Philippines versus Mexico, Mark Magnifico Magsayo kontra Isaac Avelar. Umakyat na si Magnifico Magsayo sa Super Featherweight Division, na susubukan ng Filipino boxer na magkaroon ng impresibong matagumpay na debut fight sa Super Featherweight Division. Makakaharap sa ika-siyam ng Disyembre ang manlalaban na si Isaac Avelar na nagmula sa Mexico. Si Magnifico, na dating kampiyon sa W B C Featherweight, ay lalaban sa isang non-title bout na gaganapin sa Infinite Reality Studios sa Long Beach, California, U S A. Umangat si Magsayo ng isang weight class matapos matalo ang kanyang huling dalawang laban laban mula kay Rey Vargas noong Hulyo dalawang libo at dalawampu't dalawa at Brandon Figueroa noong Marso ngayong taong dalawang libo at dalawampu't tatlo. Ang dalawang pagkatalo ay ang tanging mantsa sa karera ng dalawampu't walong taong gulang na Pinoy boxer. Ngayon, si Mark Magsayo ay magdedebut sa one hundred thirty pound class bilang layunin niyang maging isang two-division world champion. Sabi ni Mark Magsayo, "I'm coming into this fight having fought some of the best fighters in boxing." Ang isang tagumpay daw ay magbibigay kay Mark Magsayo ng katanyagan sa one hundred thirty pounds, kung saan pakiramdam ni Mark Magsayo ay maaari siyang maging isang two-division world champion. Kaya ang laban na ito ay napakahalaga sa kanyang karera sa boxing. Sinabi ng international matchmaker at M P Promotions President na si Sean Gibbons, na ang hakbang na ito ay maaaring magbigay ng pagkakataon kay Mark Magsayo na makipaglaban muli sa mga World Championship sa susunod na taon, na binigyang diin ni Sean Gibbons na dapat manalo si Mark Magsayo sa naturang laban. Kung mangyayari man iyon ay malamang na may title eliminator next year, bago ang potential na world title bout, sabi ni Gibbons. Si Mark Magsayo ay may boxing record na dalawampu't apat na panalo, dalawang talo. Ang labing-anim na panalo ay sa pamamagitan ng knockout, habang ang walo ay sa pamamagitan ng desisyon. Ang kanyang dalawang pagkatalo laban kay Rey Vargas at Brandon Figueroa. Sa kabilang banda, ang Mexican Southpaw na si Isaac Avelar ay may boxing record na labing pitong panalo, anim na talo, kabilang ang sampung knockout win. Si Isaac Avelar ay nagmula sa isang knockout loss laban kay Andres Arteaga noong Abril taong dalawang libo at dalawampu't tatlo. Ano sa palagay nyo, nakakabuti ba na umakyat ng timbang si Magnifico Magsayo? Kaya ba ni Magsayo na i-knockout ang underdog na si Isaac Avelar, na ayon nga sa Tapology Community Predictions, na isang daang porsyento na mananalo sa laban si Magnifico Magsayo? Mag-comment at pag-usapan natin. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa munting channel ko, mag-like, nag-subscribe, at pindutin ang notification bell para maging updated kayo sa bagong video upload ko. God bless.
Please like and subscribe to keep you guys updated with the Pinoy boxers that I'm going to feature next.